Nanay. Air purifier.
Ngayong September ay si Ann Curtis ang napili ng Tatler Philippines para maging cover girl sa kanilang Asia's Most Stylish List issue. Bilang celebration, isang espesyal at intimate dinner ang inihanda ng Tatler para kay Ann. Kasama ni Ann ang kanyang mister na si Erwan, at nanduroon din ang ilan nilang malalapit na kaibigan. Isang misteryoso at napakalaking regalo naman ang inihanda ng mag-asawang Vicki Belo at Hayden Kho para kila Ann at Erwan. Bagamat di na ipinakita pa ang laman ng gift, ay sigurado naman na isa itong mamahalin na labis na ikinatuwa ng couple. Narito ang mga bidyong naibahagi.
And they all love they all love what they do.
Congrats!